Hi guys, I'm Mama Ghem and welcome back to my YouTube channel. Ngayon ay samahan niyo ako mamitas ng kalamansi para sa aking gagawing kalamansi juice. Hi guys, ito na yung aming kalamansi. Ang pagpitas po ng kalamansi ay dapat pa ganyan lang po siya, iniikot.
Reality lang.
Ang kalamansi ay mayaman sa vitamin C, calcium, phosphorus at magnesium. Importante ang vitamin C sa ating katawan dahil ito ay tumutulong na mag-metabolize ng protein sa ating katawan na nagiging antioxidant. Ito naman ang nagbibigay proteksyon sa atin laban sa mga sakit at panlaban sa cancer. Maganda ang kalamansi sa mataas ang kolesterol dahil napapababa nito ang ating kolesterol. Nagpapalakas din ito ng ating immune system. Maganda din ang kalamansi sa nagpapapayat dahil mataas ang fiber nito. Meron din itong antioxidant na nakakaalis ng toxic sa ating katawan. Nakakaalis din po ito ng mga dark spot at bad odor sa ating katawan. Higit sa lahat, maganda ito sa may mga ubo, sipon at may mga trangkaso. Kaya ugaliin nating uminom ng kalamansi juice araw-araw. Yung pinagpigaan ay huwag po nating itapon. Lagyan po natin ito ng dahon ng bayabas at pakuluan po natin. Pwede po natin itong ipampaligo, lalong-lalo na po doon sa mga galing sa trangkaso para maiwasan po nating mabinat. Maganda din po ito sa may mga sugat at allergy sa balat. Yung mga pangangati sa balat ay kaya-kaya po nitong alisin at pagalingin. Pakuluan lang natin at ihalo natin sa ating pampaligo. Sana po ang video na ito ay nakatulong. At kung sa tingin nyo ay nakatulong, pabigay naman po ako ng thumbs up. Ako po si Mama Ghem ang nagsasabi, health is wealth. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. Hanggang sa muli. Bye!